Good morning po, si Ka Turing at muli po magbibigay tayo ng mahalagang impormasyon at kaalaman sa atin pong mga mahal na suki na gumagamit po ng mga tangke na ang regulator ay snap-on or quick on o desalpak. Ayan, ulitin po natin, mga snap-on o tinatawag natin desalpak, no? Or quick on na klase katulad po nito. Ayan, no? So baka ho ganyan ho ang ginagamit ninyo, Energas po yan at ito po, Petron Gasul. So, ganon din po sa Fiesta ay ganito rin po, may ganito rin po silang klase ng valve ng tangke. Tuturo po natin sa inyo kasi may mga suki po tayo na ganitong klase ang ginagamit na regulator. Ayan, alam ko minsan may mga ganito po, no? May kamurahan po ito. Dahil sa kamurahan, ito po ang kanilang ginagamit, no? Dahil ito ay plastic lang po siya, no? Made up of plastic. O, kita nyo pati yung kanyang locking mechanism. No? Plastic lang din po siya, no? At madalas talagang nasisira agad. Okay? Ituturo ko sa inyo kasi kanina lang, no, may problema si Suki. Pinalitan nga natin, bumili po siya ng bago. Eh medyo advance ng konti yung binili na niya. Pero ano bang dahilan bakit ba nasisira? Ito, yung pihitan po ang madalas, yung pihitan po ang madalas na reklamo. Anong dahilan bakit madalas? Siyempre, unang-una, nasisira po yan, wala pong forever, ano? Ngayon, anong madalas na dahilan kung bakit ito dumidiretso na, dumidiretso na ng ikot, which is normally dapat hanggang doon lamang po siya sa kanyang hangganan. Pero bakit to nasisira? Dahil marami pong mga suki, madalas ay nawawala sa kanilang isipan yung tamang pagpihit, no? Paano ba ang pabukas, paano ba ang pasara? Yun ang madalas na problema ni suki. Paano ba ang pabukas, paano ba ang pasara? Okay. So, dito pa lang sa ganitong klase, para pamilyar na kayo, makikita po ninyo yan na merong sign ng apoy. Ayan, makikita niyo po yan, may sign ng apoy. Sa madaling sabi, yun po ay on. Okay? Yun po ay on. Sa madaling sabi, yun po ay on. Okay, titignan ninyo. Oh. Pag ginanon nyo, naka-on po yan. So, counterclockwise. Pag mag-o-on po kayo rito, counterclockwise. Pag isasara po ninyo ito, clockwise. Ibig sabihin ng clockwise, sinusundan po niya yung galaw at ikot ng kamay ng wall clock o relo. Kaya tinatawag na clockwise, clockwise. O, nakita nyo, pag ganun po yan, clockwise. So kahit saan humarap yung inyong regulator, kahit saan humarap yan, basta tandaan po ninyo, ito po yung kamay, Clockwise, di ba? Clockwise, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, alas 4. So, clockwise, so ayan. Yun po ay pasara. Clockwise, pasara. Op. Okay. So, makikita ninyo, yung ito merong sign o drawing po ng kandado. Ibig sabihin off, nakasara. Okay? So ito, may sign naman ng apoy. So ibig sabihin naka-on. Okay ha, nanay, tatay ha. Oh, ayan. Okay. So naka-on, naka-off. Okay? Naka-on, naka-off. Oh, ha? Madalas yan ang problema. Dahil sa abala tayo sa buhay, eh hindi na natin pinapansin yung mga yan. Okay? On, off. Oh. Huwag din ho kayo mag-rely dito sa mga drawing na yan o simbolo na yan dahil nga sa kalumaan at ayaw talagang bumili ni customer, ito po yung nawawala, nabubura sa katagalan. Ano, na fade po yan o kaya nagagasgas, hindi na nakikilala kung alin doon yung may drawing ng apoy, kung alin doon yung may drawing ng lock. So, tatandaan nyo lagi, ang sinasabi ko, ito sa regulator na ito, ay pagpasara is clockwise. Pagpasara. Pagpabukas, counterclockwise. Okay? Pabukas, counterclockwise. Pagpasara, clockwise. Okay. Ngayon, eh, Ka Turing, ano yung sinasabi mo na madalas na nagiging dahilan? Yung pong practice. <laughs> Yung pong kulang sa kaalaman. Yun po ang madalas na nagiging cause ng pagkasira nito. Ano yung kulang sa kaalaman? Hindi niya alam na clockwise pala ang pasara. Hindi niya rin alam na counterclockwise pala ang pabukas. So nangyayari, lalo pag inutusan niya yung kanyang anak, ha? Yung anak, eh, hindi niya nakikita kung saan hanggang hangganan. Ang nangyari, napupuwersa. Ha? Pinuwersa niya, unti-unti, nasisira yung stopper niya doon, na hanggang doon lang nasisira. Kapupwersa ng kapupwersa po yan, eh, nasisira po yung pihitan at umiikot na ng 360 degrees. Ayan, nasisira na po yan. So pag nasira na po yan, ano pa ang purpose, di ba? Sira na yan eh. Okay, so palitan na po natin. Huwag na ho tayo makipagpatintero. Ha? Palitan na ho natin yan. Pero yun nga po, siguraduhin po natin na sinusunod po natin yung tamang pagbukas at pagsara. Tamang pagbukas at pagsara. Tamang pagsara, pagbukas. Pag nakaharap, nakaharap po kayo sa akin. Nakita po niyo yung kamay ko. Pag ikaw din ay nakaharap sa tangke, tignan po yung kamay ninyo. Pasara, pabukas. So, ang pabukas ay papunta sa iyong dibdib. Ang pagsara ay Kontra palabas sa iyong dibdib. Pabukas, papunta sa iyong dibdib. Oh, pagka pasara, dibdiban mo yung kasama mo. Oh, ayan, dibdiban mo yung kasama mo. Yun ang pasara. Oh, kapag ka may problema ka, isara mo na. Ay, buksan mo na. Oh, yung dibdib mo, bigwasan mo, ha? Oh, bubuksan mo, bigwasan mo yung dibdib mo. Pagka isasara, bigwasan mo yung dibdib ng kabila. Oh, so yun po. Ha? Wag ho nating ganun din kung yung anak natin, iano natin, lalo yung mga bata. O, nangyayari po niyan, umaangat na rin ito hanggang sa nawala na sa pagkaka-lock. Bakit ganon? Eh, punong-puno pa yung tangke ko, eh, wala na lumalabas. Paano ho? Naka-disengage na po yung kanyang needle ng inyong regulator doon sa needle ng inyong tangke. Okay? So, ayan po. I-apply po natin. O, ayan, dito po sa Energas, ano? So, inulit natin. Pareho lang po yan na kailangan pag ikakabit po natin yan, hihilain lang po natin yan sa iyong daliri, ganyan lang po yan. O, ha? Dito pa lang, habang naka-ano pa sa hose, pag hinawakan nyo pong ganyan yan, siguraduhin po ninyo na nakasara. Okay? Tapos, yung kamay ninyo, hilain pataas. O, nakita naman po yan, hinila ko, di ba? O, hinila ko, di ba? O, hilain pataas. And then, take note, ano, pagka yung hose ninyo malambot, o, pwedeng dito nyo po siya idaan. Pero pagka ho matigas, lalo na, eh, dito nyo ho dinadaan yan. Ayan. Dito yan. So, ayan. Hila. Sabi ni Ka Turing, hila. Then, tsaka natin siya itusok. No. Ayan. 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 Oh. Ngayon, siguraduhin nyo, sabi ko na nakasara, dahil pag habang binuksan po ninyo yan, at sinalpak po ninyo nang nakabukas, automatic ho magre-release yan ng gas doon sa gas stove. So, kapag ka wala na naman ho tayo sa sarili at ang gas stove ninyo ay automatic nang nakabukas, dahil na rin may mga suki na naman tayo na kapag ka naubusan, nananatiling nakabukas yung knob ng stove nila. So, dahil feeling nila, wala nang, ubos na eh. Pero mali po yun. Kahit na wala hong laman, for safety purposes, dapat ho sinasara po natin yung gas stove natin, yung knob ng stove natin. Dahil pagbalik po yan ni rider, pagbalik po ni rider, at nagdala siya ng tangke, dahil hindi niya rin, wala rin sa sarili si rider, hindi niya tinignan yung gas stove. So, kinabit niya lang yung regulator doon sa tangke na naka-on pa. Okay, hindi, in just a matter of 2 to 3, 5 seconds, eh, napakadami na pong nilabas na gas itong tangke natin at pwede hong magdulot po ito ng biglaang sunog, gawa nga nung marami na siyang nilabas na gas at lalo pagka-confined yung espasyo na kinalalagyan ng inyong stove. Okay, so Mag-ingat po tayo, lagay po natin sa sarili natin, lagi yung ginagawa po natin, lalo po kung ang ginagawa po natin, it's all about the operation ng ating LPG cylinder. Alright, so balikan po natin. Inangat po natin, tsaka natin isinalpak. Okay? Ngayon, yung kamay natin dito na sinasabi ko na hinatak ninyo, bitawan mo. Binitawan mo na, di ba? Okay, tignan natin. Okay, so it's good, nakalock po siya agad. Pero madalas na problema dito, hindi agad siya nagla-lock. Okay, so kung hindi siya nagla-lock, kahit na binitawan mo yung locking niya, kinakailangan konting tulak. Ito, tignan mo. Dapat konting push pababa. Ayan, konting push pababa. Mararamdaman po natin yan na medyo nag-lock na. Mararamdaman po natin yan na nag-lock na. Okay? So paano natin malalaman na nakalock na? Eh kung hindi tumunog. Ito po, medyo hilahin nyo po, na pwersahin nyo ng konti ito. Hindi naman kinakailangan buhatin ninyo dahil baka mamaya eh pagbuhat ninyo, bumigay yung bearing, bumigay, tumama doon sa tiles na bagong-bago, ipasasagot kay rider, <laughs> masisira pa. So, tamang ano lang, para ma-check mo kung nakalock na o hindi pa. Okay. So, in this case, nakalock na po siya. So, ayan. Ulitin lang po natin, pagtanggal po natin, hilain po natin uli yon, hawakan natin ang buo yung regulator, tapos yung daliri natin dalawa, ilagay po natin dito sa kulay itim na ito, tapos, okay, hilain pataas, okay. Pag ikakabit, ano, hilain uli yung kulay itim na yan, tapos isalpak po natin yan, bitawan, tulak ng konti. Tapos, yan, okay, nakalock na po yan. So, saka po natin siya, bago natin siya buksan, okay, buksan natin siya, pagbukas natin, and then buksan natin yung stove, okay, that's it. Saka huli natin sara. Ayan, so harinawa na nakapagbigay na naman po ng linaw si Ka Turing sa mga suki natin gumagamit ng pahalintulad nitong klase ng regulator. Magandang umaga po at mabuhay po tayo lahat.